Grabe mga paps, nagagandahang mga aqua at yellow face.
Mga Paps, oh, back to back opa.
Pwede pa uutangin dito.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun oh! Mga paps, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, first i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, nagbabalik tayo sa ating aviary para ipakita sa inyo yung mga pangmalakasan na ibon na meron tayo mga paps. Right, no? So kung gusto mo umorder sa atin ng mga pangmalakasang ibon sa murang halaga, all you have to do is to text or call me 0953-1364462. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, kung nanonood ka, pwede mo i-screenshot yun, padala mo lang sa akin, or itawag mo sa akin yung ibon na yun mga paps. Madali naman natin yan malaman. No, sa mga nagtatanong kung saan ang location natin, sa Commonwealth Litex, Quezon City mga paps. No? Pwede akong umutang, pwede akong umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. Kung ano yung naiisip mo, huwag kang mahiya mga paps. No? So yun lang, yala, let's go. Tingnan natin yung mga ibon na meron tayo ngayon mga paps. Yan, may mga halaman na tayo dito. <laughs> Ganda, no? Sinadya ko yan para mas ma-feel ng mga ibon, no? Nasa ano sila, wild. No? Tapos masarap sa mata. Yung iba na matured na, madali makapag-breed. Maglagay din kayo ng mga halaman mga paps, no? Hindi lang aesthetic yan para sa atin, aesthetic yan. Mahalaga rin yan sa ating mga alagang ibon. No, so ito yung pagmamalaki natin ngayon, mga yellow face. Itong nasa harapan, yan ay Opa Split Yellow Face DNA Cup. Tapos yung nasa likod niya, yan yellow face, proven hen. No, ang mahal pa ng bili ko dati nito, ngayon mura na lang. Sa Australia pa to galing. Ang ganda niya, no? Kung gusto niyo ng ganito mga paps, proven hen na yan ha. Kung gusto niyo ng ganito, matured na, i-text o tawagan niyo na lang ako sa 0953-1364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Yan, proven hen, tapos basal cock. Yan, no? Walang tapon mga paps, ang yaanak nito. Pag non-visual na yellow face, split talaga. Matured, ready to breed. Alright? Yan, screenshot nyo na. Then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ang ganda niyan, no? Quality. Ayun, no? Nesting na yung status niya. Nesting. Ayun, no?
No, so ito naman, ito, ganda rin niya ito. Yellow face, tsaka previous ko na to. Itong green na yan. Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Tapos yellow face, DNA cock, possible Dun Fallow, possible Opa. O yan. Wala rin tapon yung magiging anak nito. Kung mag non-visual man, split pa rin kahit sabihin natin push lang yung babae. O, ganun kalupit ang mga bentahan natin mga pap. Ayun, oh, ganda niya, no? Maliksi, oh. Wow! Ayun, oh. Yellow face. DNA cock. Tapos DNA hen. Quality. Nesting na rin to mga paps. Kaya supposedly kasi dapat March ko pa ito ikakasa. Kaya lang nagme-mate na sa flight cage. Eh. Di ba dito na galing yung napanood yung nakaraan kong vlog? No? So hiniwalay ko na sila. Baka mag-itlog na eh. <laughs> O yan, oh. Ganda niya mga paps. Oh. Maliksi yan, oh. Ganda, no? Yellow face. Pangarap ng yellow face, ha? Pupunta na sa'yo. Ganda niya, no? Meron din tayo dito, pastel yellow face. Ayan, oh. Yung nasa kanan, cock yan, DNA cock. Tapos yung nasa kaliwa, ayan naman yung pares niya, DNA hen. Ang ID niyan, pastel yellow face, possible opa, possible Dun Fallow. Tapos yung kapartner niya, opa, possible yellow face, possible Dun Fallow na hen naman. No? So ito, nag-iisa na lang to na opa post yellow face, possible Dun Fallow. Sa mga naghanap ng babae dyan, ito babae to. Yan, ito pastel yellow face. So naghanap pa ako ng isang ganito eh. Para sa dito. Kasi ayan mga paps, no, nako, nag-meeting na rin yan dito. <laughs> Wala pa akong extra cage eh. Yellow face din yan. Alright? Dito naman, ito may back-to-back Opa Lutino. Nakuha na to ni attorney. Yung Opa Dilute, ayun nasa, ito, yan oh, nakikita nyo to. Yan, Opa Dilute yan, Aqua, DNA hen. Meron nga dito, ano eh, yan mga paps, oh. Ayun yun oh. Aqua Opa, na yan. Tapos yung bio, nakuha na rin ni Sir, ano, attorney. No, mga aqua natin, available pa yung iba dyan. Kung nagugustuhan nyo na, screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me, 0953-1364462, mga pap. Ayun, oh, magaganda lahat yan, no? Quality and ready to breed na mga pap. Ang gaganda, no? Puro aqua, yung iba lutino. No? Kung gusto nyo rin ng lutino mga paps, opa, sable, i-message nyo lang ako ha, huwag kayo mahihiya. Ako bahala sa inyo. Yan, ang gaganda, no? Aqua, aqua yan. Puro Dun Fallow din ang karga niyan. Alright?
Yan mga paps, sa naghahanap ng budget. Ito ay mga Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Ang gaganda niyan mga paps, oh. Wow, grabe, luntian. Ang ganda, no? Sarap sa mata, no? Yun, oh, wow! No, ang lola-lola nito, pastel yellow face Opa. Tapos, Opa Dun Fallow. Opa Dun Fallow mga paps, yung lolo-lola nito. So, ulitin ko, Opa yellow face, possible Dun Fallow at isang Opa Dun Fallow mga paps ang lolo-lola nito. No? So yun, ganda. Wow! May kargang Dun Fallow sila mga paps. Lupit to. Lalo na to, parang yellow face na to. Ewing, green Ewing to eh. No, parang maala yellow face siya sa ganda. Ang gaganda niya, no? No? Grabe, oh. Nakita ka na ba ng ganyan kaganda mga paps? Sarap sa mata, parang be fresh. <laughs> Ganda, oh. Grabe, oh. Wow. Ang gaganda, oh. Panalo, oh. Lalo na to, grabe to. Tindi na itong, ano na to, dilaw na to. Oh. Actually, ang kulay nito ay Opa Green Ewing. Green Ewing to mga paps. Pa, maala yellow face na. Lalo na sa personal. Parang yellow face na yung kulay nila. Kaya lang, hindi sila visual yellow face. Apo sila, apo. Kasi nga possible to eh. Opa, possible, split, no? Na yellow face mga paps. At may karga pang Dun Fallow. Ito, ang gaganda, no? Titingkad ng kulay. Grabe, malilinis, no? Oh. Malilinis lahat yan, mga paps. Walang tapon dyan, no? Grabe. Grabe, sobrang ganda nito. Naku, tulo laway talaga nito. <laughs> Ang gaganda, ang titingkad pa ng kulay, oh. Oh. Nakakapanghinayang i-out eh. Pero syempre, kailangan natin i-out para magkaroon din kayo. Yun lang naman ang purpose natin, mga paps, eh. Kasi kung gugustuhin ko, kahit hindi ko na i-out to. Paramihin ko na lang, ang sarap sa mata eh. Tapos kape-kape ka. <laughs> Ganda oh, grabe oh. Tingnan nyo, kahit i-zoom nyo yung mga paps, walang edit yan. Hindi ko na kailangan i-edit yan, maganda na yung sobra. Bakit pa pa i-edit? Ay, ang ganda-ganda na. Oh.
Diba? Kung nagugustuhan nyo to, i-screenshot nyo na kaagad. I-text nyo ako 09531364462, message mo sa akin Facebook Messenger. Ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Hindi na kailangan. Mabilisan lang to mga paps. Actually, first time lang natin to vinlog. Ito, mga pangmalakasang sable yan. No? Na Project Opa Yellow Face Dun Fallow. No? Sobrang kintab. Sable yung ulo, pati buntot, namumula na. First time natin sila i-vlog. No? Kaya wag mo na ipatagalin. Sigurado kung patatagalin mo, maunahan ka mga paps. Ang maganda kasi nito, mga quality, magaganda mga paps, tapos sable pa, matured pa. Ready to breed na. Namikita mo naman yan, oo. Mga mukhang matatanda na, ang lalaki na masyado ng katawan. Ay mga paps, oh. Sobrang ganda talaga niya, no? Nag-iisa, oh. Ito, number 1 to. Tingnan nyo, apoy na apoy pa yung buntot, pati ulo. Oh. Tapos, the rest, ayan, mga makikintab din, parang B-press. Mint kulay, eh, mint green, eh, oh. Ganda rin na ito talaga. Parang yellow face niya, oh. Panalo. Mga green perso. Belgium line, wild type. Sa mga naghanap dyan, mga pangmalakasan na green perso. Ito, quality to mga paps. Matured na, ready to breed na. Tignan niyo yung ulo, sunog na sunog, oh. Pati yung bib, malinis. Yung batok, malinis. Dapat ayan ang i-consider nyo pag bumibili. Bibili kayo ng perso mga paps. Uy, ang ganda niyan. Tingnan nyo mabuti yung ulo kung sabog-sabog dito sa may bib. Dapat kitang-kita yung pagka-lining nung black paikot. No, huwag kayo basta-basta bibili mga paps. Hindi ko lang sinabi na huwag kayo bumili sa iba. Na sa akin lang. Ang sa akin lang, kahit bumili kayo sa iba, i-consider nyo yung sinasabi ko mga paps na dapat malinis yung itim niya at wala mga orange-orange dito sa may bib o kaya sa batok. Kung meron man, dapat konti lang. No, yun ang quality na green perso na sinasabi ko sa inyo mga paps. No, mag-aalaga na lang din kayo ng ibon, ay dapat kahit makamura kayo, pero kahit mura, ay quality naman. No, so para pag dumami yan, eh di syempre, yung ideal price yung masusunod. Yung ideal price mo yung masusunod. No, nagets ba ako mga paps? Hindi lang kayo basta-basta mag-aalaga. Kung sa iba medyo mahal, yun ay tama yun. No, hindi ko naman sinasabi ng pagmahal ay tama, pagmura ay hindi. No, ang meaning to say mga paps, quality kasi yung pinag-uusapan. Quality na mura. No, I hope you understand. Alright, no? So dito tayo, proceed tayo. Ito, wag natin bulabugin yan. Ang project dito ay Opa Red Factor Dun Fallow. May itlog na to. No, ito, pwede rito mga murang-mura. Mga split bronze fallow. May apat.
No, ay tatlo lang. Yung isa, previous ko na, Pale Faded. The rest ay split bronze. Apat, oh. Lahatan. Para mura, mas mura, lahatan. Kunin nyo na yan. Alright? Dito, Opa Lutino. Wala na, nakuha na ni Ator nito. Ito, may itlog. Back to back Pale Fallow, Red Factor. Wala na, ubos na. No, so kung nagustuhan mo yung vlog natin, all you have to do is to text or call me 0953-1364462. I-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwedeng pwede akong umutang. Kung ikaw ay repeat buyer na, pwede rin makipag-swap ng kahit ano, mag-offer ka lang. At ang ating location ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Stay safe and God bless you.